Hello guys, ulan lang og isa ka oras, guys, siguro grabe kataas na sa baha. No, tubig. Ayan guys, sa Catmon nyo. Ayan guys, grabe ka baha. Ano yun, ano naman ini? May gani kahabog ang motor nimo. May kay kahabog ang motor, guys. Na? Habog iyang motor, nakakuan ra. Na guys, tanawa guys. Dali ra kay ang ulan no. Sus, kumain sa kay kuan kay nabasa gini ako sapatos ani adto sa kuan. Laag pa Pipay, laag pa Pipay. Tanawa. May kay nakasakay ko.